So, hi guys. <laughs> Update lang, no? Yun, marami pa rin kasing nagtatanong sa akin ano ba talagang dahilan ko kung bakit ako nag-switch dito or switch back kasi 4 years ago, before ako mag-vlog, 5 years na nga yata, no, nakalipas. When I started BPO industry, ito yung una kong watch. At hindi talaga ako pinapapasok dahil dito <laughs> pagkasuot ko to. So, pinapayagan lang nun is yung Xiaomi, yung Mi Band, parang Mi Band 2 pa lang yata, no? Or 3, hindi ako nagkakamali. Ano ko kasi Mi Band 4, yun yung colored na eh. Mi Band 3, ay kasi yung time na yun, yung sa katrabaho ko is Mi Band, yung Mi Band na parang digital lang, eh, walang color, di ba? Pero nakapag-send ng Facebook notification, gano'n. So, malaki din pinagbago niya. I mean, marami tinanggal sa kanya. I think para mas maging cheaper siya, no? Kaysa dun sa dati. Binili ko kasi around 900 pesos yun. And then, ito kasi around 400 na lang, no? Sabi ko lang 500 kasi ayoko na may butal, <laughs> no? Kasi may butal yun eh, 400 plus. So, bakit nga ba nag-switch pa ako dito? Ano ang pinakadahilan ko kung bakit mas pinagpalit ko yung Samsung Gear Sport ko kaysa dito sa V8 watch? Di ba? I mean, ba't ko pinagpalit yung Gear Sport dito sa V8 watch? Ngayon kasi, kung maalala nyo, yung mga una kong vlog about sa smartwatch, di ba? Nag-vlog ako ng dalawang smartwatch na kineme lang. <laughs> Alam mo yan? Yung tipo na wala lang, parang laruan lang siya, parang pang style lang, di ba? Ngayon, ito sa mga dahilan, nagbumili na ako ng Haylou Solar Watch, which is andun din sa mga vlog ko in the past. Ngayon, yung Haylou Solar is very innovative, napaka high-tech, and masasabi ko matagal talaga yung battery life niya. At syempre, depende pa rin sa gamit mo. At hindi siya AMOLED. Pero, ito lang sa akin kasi may napanood ako, sabi niya, no one cares kung i-trace mo yung lakad mo. Ano naman kung i-trace nila yung lakad nila, di ba? Sa akin kasi, kung tinitrace nila yung lakad nila, sa kanila yun. Wala din naman silang pake sa iba. In the fact na hindi naman sila nag-smartwatch para sa pakinabang ng iba, para makita na, uy, ganda naman smartwatch mo, or para ipagyabang sa iba, ganun. Hindi kasi ganun yun eh. Unang-una, mayroon kasing katulad ng ni Dr. Kilimanjaro, tawag ba? Dr. Char? <laughs> Si Dr. Char tawag. <laughs> Yung Char ng Char. Ngayon, si Dr. Char kasi, nagpayo siya na dapat at least, kasi sabi daw ng United Work Health Organization something, na at least 5,000 steps per day yung dapat nagagawa ng tao. So, para matrace mo yun, kailangan mo ng isang smartwatch na magte-trace o kailangan mo ng isang device na magte-trace ng lakad mo. Yun na yung paraan para maiwasan mo yung mga, kasi syempre sa pagkain din naman yan, di ba? Hindi lang sa paglalakad pero kasama pa rin. So parang isang whole package. Ngayon, dahil sa kailangan mo Kaya may mga ganung smartwatch, Halo Solar, Mi Band, di ba? Ngayon, yung Halo Solar, binili ko siya because dahil dati nagbabike pa ako. At talagang active ako, sobra. Talagang as in, nagbabike ako mula, tawag dito, mula Monumento hanggang Quezon City. Yung sa GMA mismo, sa GMA Network. Tapat nun. Kasi doon pa ako nabili ng tinapay lang. Bakery. Yun yung pinaka-chosen namin <laughs> ni Mrs. Papasok yun. Malapit siya sa GMA. Actually, mula doon sa bakery, pag tumingin ka sa taas, kita mo yung ano ng GMA signboard. So, yun. Isa sa mga dahilan ko, ba't ako nag-Halo Solar noon? Kasi talagang solid. Solid. <laughs> Solid na sulit, di ba? Solid na sulit. Okay. So, OnePlus naman yung Halo Solar. Medyo mahal kaysa dito. Mahal pa rin. Kasi ito, around 400. Halo Solar is 1,000 plus. Ngayon, sumunod is yung Samsung Galaxy Watch na. Ngayon, yung Samsung Galaxy Watch, sobrang high-tech na nun para sa akin. But I thought it was an Android platform. Hindi pala. So, Exynos yung processor niya and pagkakaalala ko is hindi siya Android processor. Kala ko dati ma-download ko siya ng Facebook, ng Messenger, ng YouTube. Hindi pala. May browser lang siya na that will let you browse Facebook, browse YouTube, browse Twitter, browse Chrome. So, meron lang siyang browser na ganun. At hindi siya standalone. Hindi siya standalone. Pag sinabing standalone phone or standalone watch, is may lagayan siya ng SIM card. Diba? Which is wala doon sa Samsung. Pero, kung dala mo yung phone mo, pwede mo i-connect through Bluetooth at yung data ng phone mo yung gagamitin ng watch para makapag-browse ka doon mismo sa watch. I think napaliwanag ko na yun in the past vlogs. So, ngayon, ito na. Bakit ako nagpalit? I mean, bakit ako nag-switch from Samsung Galaxy Gear Sport or from Samsung Galaxy Gear Sport to V8 smartwatch? Which is, kung ikukumpara, walang-wala to. Diba? Yun ang akala nyo. Yes, napakamamahaling relo ng mga relo na binanggit ko kanina kasi above 1K, ano naman para sa ating mga mahirap, nagtitipid, mga swak lang ang budget, no, pangmasa lang ang budget, eh talagang <clears throat> mahal na yung mga ganong relo. At ito yung talagang tama para sa atin. Hindi lang tama para sa akin kasi mura siya, kundi tama kasi naka-iPhone lang ako. Hindi dual SIM ang phone ko. Ayoko mag-Android, huwag niyo na akong kulitin. Dati na ako nag-Android pero isa sa napatunayan ko sa buhay ko, mas matagal ang buhay ng iPhone kaysa sa Android. Android, yeah, ilang updates lang, phased out. Tapos napakahirap na ng compatibilities pagdating sa Android versions. <clears throat> Tapos may mga apps ka na hindi mabubuksan agad. With iPhone or Apple, hindi ko sila in-advertise, pero Yung kasi napatunayan ko talagang maganda yung platform nila pagdating sa OS. Sorry sa mga naka-Android dyan, hindi ko sinasadyang saktan kayo, pero <laughs> I mean, ito talaga yung maganda para sa akin, no? Para sa akin naman yon. Even nga yung ibang vloggers, di ba, iPhone din gamit nila. Ay, main phone nila is iPhone. Kasi hindi lang protected yung, you know, through, hindi ka lang protected sa virus, kundi protected ka rin kung saan-saan, malwares, and so on and so forth. Ngayon, kaya pa nga nito Call of Duty. Yung pinost ko, iPhone SE first gen lang to, pero kita nyo yung Call of Duty, yung PUBG, yung Mobile Legends, diba? Kayang-kaya pa nito, diba? At ito na. Sorry. <laughs> Ito yung dahilan. Yan. Kita nyo yung signal na yan? Yan. So, katulad ng sinabi ko, hindi ako naka-Android para magkaroon ng dual SIM unless magkaroon si iPhone, si Apple ng dual SIM na phone, which is parang weird, di ba? Kasi all these years, hindi talaga sila nag-dual SIM. <clears throat> Secondly, dahil nga may signal siya, sa SIM card, meron siyang SIM slots, SD card, pwede kang dito through this, magpatugtog na habang naglalakad ka, parang Samsung, di ba? <clears throat> Pwede mo siya i-connect sa headset, Bluetooth, di ba? Pwede ka na dito rumekta ng tawag eh, di ba? Rekta tawag ka na dito. Ganun siya high-tech, guys. Di ba? Dalawa lang number ko dito sa watch na to, di ba? Dalawa lang mahalaga sa akin, di ba? Sa ngayon, di ba? Mga anak ko, lumaki na yan. Siyempre, magkakaroon sa'yo yung cellphone, di ba? Kontakin mo pagka, ano, makakamusta ka pagka, kahit nasa school pa yan, di ba? Or tatawag sa'yo pag may emergency. So, di ba? Kita nyo? Meron pang power saving to. In-up ko na, lumakas na siya. Lumakas na yung ano niya. Diba? 2 watch faces lang siya, oo. Pero ano ko yung maraming watch faces kung hindi naman talaga siya kagamit-gamit sa akin. I mean, in a way na yung kailangan ko, di ba? Hindi yung hindi ko kailangan. Yun yung sabi ng mga ano eh, ng <clears throat> mga entrepreneur, no? Tama ba yung pagbigkas ko? Entrepreneur. <laughs> Parang call center, di ba? Yan yung sinasabi nila, huwag kang bibili ng mga bagay na hindi mo kailangan. Which is, ito kailangan ko. Bakit? Ang weird kasi, alam mo yung may keypad ka tapos meron kang main phone. Ang weird eh. So, ang ginawa ko is, bumili ako ng watch na mayroong kakayahang maging second phone or backup phone para hindi weird, di ba? Kasi imagine mo, magpupull up ka sa pocket mo, dadalhin mo sa pocket mo dalawang phone, isang keypad, isang main phone. Di ba? Pangit, ang weird, ang hassle. Eh, hindi katulad nito na backup phone, di ba? Nasa wristwatch mo, nasa wrist mo lang siya, di ba? Isa siyang wristwatch na hindi lang basta wristwatch, smartphone na siya. I mean, you know, in a sense na kaya niyang makatawag, makatext, di ba? Although sa text, sabi ko, lagi ko nga ni-discourage dito kasi <clears throat> medyo maliit, di ba? Napakaliit talaga.
Medyo mahirap talaga mag-type, di ba? Hindi na nga ako sanay sa ganitong keypad eh. QWERTY lagi ako. Pero at least may option ka pa rin mag-type, di ba? In case of emergency, in case na lobat yung main phone mo, di ba? At 12 hours siya without the SD card. Di ko alam kung SD card yung problema, di ba? Pero mas okay na ako without the SD card. Yung headphone ko naman is merong slot for SD card. So kung gusto ko ng music, nandun lang sa headphone ko yung SD card ko. At yun isa sa pinakamabigat na dahilan kung bakit okay na sa akin tong cheap na V8 smartwatch kaysa dun sa Samsung Watch na kapag nalobat phone ko, wala na rin siyang kwenta for communication. Di ba? Yun naman talaga mahalaga eh. Yun lang. Di ba? Yun lang sa akin. At ito maganda rito ha. Pwede ko siyang bilan ng extra battery in case na magkaroon kami, magbakasyon kami sa malayo, di ba? Tapos hirap mag-charge. Mayroon naman akong power bank daw, pero mas maganda pa rin may extra battery para kung sa contacts, di ba? May katawagan ka, tawagan mo yung misis mo, yung anak mo, bawa bigla ka pumunta ng bundok or saan man, di ba? At malakas ang signal niya. Nakikita nyo ba to? Di ba? Nasa bundok kami pero ganyan ang signal niya, di ba? Oh, wow, di ba? Smart nga lang yan. Di ko lang alam sa Globe. Parang sa Globe kasi medyo mahina, so nag-smart ako. Yun lang sa akin guys. Umabot na tayo 11 minutes. At least napaliwanag ko sa inyo anong mga dahilan kung bakit ito ang napili kong smartwatch bandang huli, no? Di ko alam magkakaroon pa ako ng ibang smartwatch. Siguro Android watch. <laughs> Kung magkakaroon man, eh, saka na, no? Siguro kung masira tong main phone ko. Tsaka siguro isipin. Kaya lang kasi hindi mawala sa akin yung entertainment, di ba? Hirap kasi ng walang entertainment sa buhay. So, yan, yun lang sa akin. Lahat naman tayo, no? And yeah, salamat sa panonood at ingat kayo palagi. And Paul out.